God, nakulo na yung aking pangsigang. Wala akong pangsahog. Sandali, maghanap tayo ng pangsahog. Mga lods, umuulan. Pero wala akong pangsahog sa aking sinigang. Kaya ang gagawin ko is, ano, magnanakaw ako doon sa kabila. May gulayan niyong si Maricar dito. Dali lang, sandali lang. Dito, tingnan niyo. Dito ako. Tingnan niyo mga halaman niya dyan, oh. May okra siya dyan. Ampalaya. Ba, ba, ba. Ba, ayan, sandali lang. Okay, akyatin natin to, akyatin natin. Mga lods, ito kayang ampalaya niya, ikuhanin natin. Oh, mga tanim niya, mga lods, oh. Ayan. Tayo makiki-harvest muna kami, ha. Ay, pansahog ba? Oh, ayan. Ay, hindi ang pwede. Kailangan tong ano. Ayan, makiki-harvest ako ng ano niya. Ayan, ang kanyang okra. Ayan. Ito, mga lods, yung ano, dokumentaryong pagnanakaw ng tanim nila. Ayan. Ay, ayan. Salamat po. Salamat po sa puno. Hindi, sinabihan naman tayo ng may-ari nito ba? Ayun, yung native nga, yung mga manok niya dyan. Kunin na kaya natin yung manok niya. Pero, wag, maawa ka. Hindi, yung ano, shout out naman to siya. Ito lang naman kukuhanin ko. Italbos lang naman ang kailangan ko ngayong araw. Ang dami niyang talbos. Ay, tinola pa, oy. Ayan. Wala naman daw. Ayan, maggugunting-gunting lang naman ako dyan ng mga talbos ng kamote. Ha? Palagay ko pang sahog dun ko sa sinigang ko na malaga. Mga lods, yung papaya niya, ang lalaki. Lalaki ng papaya niya, lods. Nakawin ko kaya yun? Nadya atsara. <laughs> Nakiki-harvest ako sa ano, sa hindi ko hasyenda, bahala na. At ito yung nga ay naulan, mga lods. At nag-harvest-harvest ako dito ng mga ano, pangsahog ko dun sa sinigang ko, mga lods. Ayan. Fresh na fresh. Ha? Salamat po sa mga nagtanim. Ayan. Ang bait ng may-ari kasi ano, sabi niya, kuha lang daw ako. Pero syempre, alam niyo na, kuha na ako ng madami. Ayan, kakapalan ng pagmumukha ito. Ayan, dami-dami ko na nakuha, mga lods. Sobrang lalago talaga nito, mga lods. Ang lalago ng kanyang mga ano dito, mga lods.
Mga lods, marami dito pang tinola ba? Pang tinola, o ayan, nagkalat. Kaso nagreklamo yung si Maricar. Meron daw aso dito na nangangain ng kanyang mga manok. Ito pala, Lods, ay isa lang sa pag-aari ni Maricar. Ang aking yayamanin na BFFs. Ayan. Yung sa kabilang ibayo, ito sa tabi ng bahay ko dito sa may bandang kaliwa ito. Sa kanya din yung sa kabila. Pero wag na tayong pupunta doon, marami din siyang tanim doon. Pero wag na tayong pupunta kasi itong talbos lang naman talaga ang pinunta ko dito, mga lods. Oh. Yan, yan ang kadami-dami. Dadaanan na naman natin, lods. At alam nyo ba, ito nga, oh, ayan. Tumatalon ako diyan para magnakaw dito sa taniman niya. Ayan, oh. O, tingnan nyo naman kasi, oh. Oh, yung mga okra niya, ay, jajayan. Nag-harvest na siya niyan kahapon. Pero alam ko, oh, tinirahan ata ako. Kaya para may i-harvest pa ako ngayon. <laughs> Ito na, naluto na. Naluto na ang aking sinigang na malaga.